Capricorn, Capricorn, Capricorn. Welcome to my channel. No, this is a timeless reading. Pwedeng nangyari na, mangyayari pa lang, or nangyayari na. Ito rin ay collective reading. Ibig sabihin is, i-expect mo na hindi lahat ay makaka-relate ka. Kunin mo lang yung makaka-relate ka kasi iba-ibang energy yung masasagap, iba-ibang tao, iba-ibang pangyayari, iba-ibang sitwasyon. So, piliin mo lang yung makaka-resonate ka, Capricorn. So, tayo ng energy mo. So, magkaroon ka daw ng tapang, no? Or ng paninindigan. No? Again, Capricorn, no? Kung hindi ka makaka-resonate dito, ibig sabihin ng resonate, yung hindi ka makaka-relate, ha? Huwag mong ipilit kung hindi para sa'yo tong reading na to. I-skip mo yung video, no? Kapag ka hindi para sa'yo to. Sabi dito, magkaroon ka daw ng tapang, no, ng pagpapatuloy. Yung tipong parang kine-question ka, or yung pananaw mo sa buhay, or yung paniniwala mo, no, yung iba sa inyo, ganon, ng mga taong nasa paligid mo. Pero magkaroon ka ng tapang, manindigan ka para sa kung alam mong ano ka, alam mong tama para sa sarili mo, ganon. So, yung iba kasi sa inyo dito, baka hindi na makatulog sa gabi, merong iniisip. Baka iniisip mo yung, yun nga, yung sinasabi ng ibang tao or yung sitwasyon mo na parang ang bigat-bigat, no, na hindi ka na pinapatulog, yung tipong parang gusto mong makaalis ka doon sa ganong sitwasyon, no? Parang nagbibigay yun sa'yo ng trauma, yung parang naho-hopeless ka or nagkakaroon ka ng depression doon. Diba, sabi ito ng overall energy mo, no, magkaroon ka daw ng tapang, no, manindigan ka. Kasi alam mo, pag nanindigan ka, tapos na yung problema mo, no, meron dito nga completion, may accomplishment, no, meron ka ma-attain sa buhay, meron ka nga makukuha, may darating sa'yo ngayon na magugustuhan mo. Capricorn, na yung fulfillment, yung something na parang hindi mo ina-expect na parang miracle, no, na parang boom, no, na kasi na-hopeless ka na dito, ito, oh, parang na-hopeless ka, nakita mo ba yun yung tao umiiyak? Yan, ikaw yan. Parang nga nasa sitwasyon ka na hindi mo gusto. Pero wag ka mag-alala, may the world card dito, no? Meron nga parang nga sasagip sa'yo or something na ano, may pabor na mangyayari sa'yo, Capricorn. Siguro naman baka ano nga, grabe na yung hirap na pinagdadaanan mo ngayon. So ito na, may completion na, may makukuha ka this coming days. No? And with the Ace of Wands, pwedeng new project to. New project or potential beginnings. Alam mo yon yung baka dahil meron kang gustong alisan na sitwasyon, no, yung ayaw mo nga na sitwasyon, ayun, may mag-o-offer siguro sa inyo ng job sa malayo or bagong opportunity, no, kung saan na doon ka makakapagsimula ng bago, magiging mare-refresh yung iyong isip, or maybe magkakaroon yun ng kapositibuhan sa iyong pag-iisip, sa iyong buhay, ganon, na yun nga, malilimutan mo or makakaalis ka doon sa sitwasyon na meron ka ngayon kung nahihirapan ka doon sa mahirap na sitwasyon mo ngayon. Yung mahirap na yun na pwedeng financial, pwedeng emotion, pwedeng physical, kasi magkakaroon ng whole well-being, baka magiging masigla ka, baka alam mo yun, baka nasa trabaho ka na parang nakakapag-exercise ka, yung ganun. Exercise is parang nakakagalaw-galaw yung katawan mo, hindi lang puro upo-upo. Ganun, no? So, makakapagbigay ng ano sa'yo, ng kabuuan mo. No? Capricorn, parang ano ka eh, yung feeling mo para kasing nawawalan ka na ng tiwala sa ano, parang kine-question mo yung faith mo, parang gano'n, Capricorn, no? Yung parang lack of mindset, yung hindi na magaganda yung iniisip mo. Yun nga, yung parang hindi ka na nagiging positibo, hindi na positibo yung outlook in life mo. Ganon, Capricorn, no? Kaya, pero sabi nga dito, huwag ka daw mag-alala kasi nga may the World card dito eh. No, parang yung the Wheel of Fortune. No, may makukuha ka, may attainment ka na makukuha. No, parang bumababa tuloy yung tingin mo sa sarili mo, ganon. No? Kasi isa sa mga nakakapagpaano sa'yo, alam mo yun, nakakapagpabigat ng isipin mo or ng damdamin mo, yung emotion mo. Kasi nagbibilang ka, wait lang. Kasi Capricorn, isa sa nakakapagpabigat ng sitwasyon mo or lalo nga nakakadagdag ng pressure sa'yo or ng kabigatan, emotion man yan or mental, is binibilang-bilang mo yung mga panahon na parang nasasayang, yung effort mo na parang nasasayang, ganon, no?
O yung mga panghihinayang, no, na kung sana ginawa mo ito o kung sana hindi mo ito ginawa. So yun, na parang, or meron kang sinisisi, ganyan, kung bakit parang nasa isang sitwasyon ka ngayon na parang ang bigat-bigat. Ganun daw, Capricorn. So para kasing binibilang-bilang mo pa. Meron na nga magre-rescue sa'yo eh. Pero anyway, kahit ano pa yan, no, Capricorn, no, ang buhay natin is, ang mundo is bilog, no? Lagi mong isipin na kung nasa mahirap ka man ngayon na sitwasyon, mabigat ka man ngayon na sitwasyon, lilipas din yan, no? Kunin mo lang yung tamang timpla, yung lesson learned, no? Yung magkaroon ka ng self-love, hanapin mo lagi yung pagmamahal mo sa sarili mo. Ganun, Capricorn. Kasi nga, yung mga kilala ko din na Capricorn, sa totoo lang, ano, yung medyo, alam mo, nakikita ko yung ibang Capricorn na parang hinahanap nila yung kaligayahan nila is parang sa ibang tao. Hindi ko naman, again ha, kung hindi ka nakaka-resonate, no, wag mong ipilit na para sa'yo itong message na to, no? So, kasi parang ganun yung ibang Capricorn dito. Dahil mapagmahal sila sa kanilang loved ones, no, nalilimutan na ng iba sa inyo na mahalin yung totoong kayo, no, ganyan. Kaya parang ang labas tuloy, ang hilig mong manisi, parang sinisisi mo ba yung sarili mo or yung ibang tao din, based sa may ginawa sila or ikaw, or wala silang ginawa or ikaw, no, ganun. Parang ganun tuloy. Kaya isa yun sa nakakapagbigat sa'yo, yung meron kang pinagsisisihan or meron kang sinisisi, Capricorn. And yun, dapat daw yung mga ganong iniisip mo, Capricorn, talikuran mo na yan. Nakikita mo ba yung tao na yan? Ayan, ikaw yan, no, tumatalikod ka na sa emotion mo. Dapat ganyan ka daw, talikuran mo na daw yung mga sitwasyon or mga emosyon, mga pangyayari na hindi naman nakakaserve ng highest good mo. Yung, alam mo yun, yung hindi ka naman doon nagkakaroon ng growth and development. So, alisan mo na daw yun. Alam mo naman sa sarili yun, sa sarili mo, Capricorn, kung ano-ano yung mga bagay na yun. No? So, kapatayo ng message mo. So, yun. O, tingnan mo, di ba? Kasi, alam mo, magkaroon ka daw ng balanse para sa sarili mo. Yun yung tipong parang kung makakaranas ka man ito or nararanasan mo na ito, Capricorn, no? Yung tipong dapat kung nagbibigay ka para sa ibang tao, Dapat ganun ka din magbigay sa sarili mo, balansehin mo. Kung halimbawa nasasaktan yung meron kang tao na may tao na nananakit sa'yo, no? Alisin mo na sila sa buhay mo. Kumbaga, isipin mo na hindi sila nakakabuti para sa iyong mental, sa iyong whole well-being, ganon. Marunong ka daw dapat magbalanse. Balanse mo yung sitwasyon, no? Yung sarili mo, ganon. No? And with the King of Cups, no? O, di ba? Sinigundahan ka, balance, multiple priorities, time management, judging, decision, weighing options, no? Eto, King of Cups, taglayin mo daw yung solusyon to, no? Na yung parang King of Cups, no? Kakasabi ko lang kanina, eh, sinusegundahan ka ng mga baraha mo, no? Na magkaroon ka daw ng emotional balance, yung tipong, yun nga, yung may mga tao sa paligid mo na parang nananakit na or inaabuso ka, ganyan. No, magkaroon ka na nga paninindigan sa sarili mo. Okay, eto na yung energy mo. Papasok na yung general energy mo. Yung courage nga, no, yung emotional balance. No, dito na talaga ending na ito. Dito na natatapos yung energy mo for this coming days, Capricorn. No, kaya pala sinasabihan ka ng baraha dito na magkaroon ka ng tapang, no? Kasi ang last energy mo dito is King of Cups, no? Magkaroon ka ng balance, emotional balance para sa sarili mo. Yung tipong baka yun nga, ang dami mong pinanghihinayangan or meron kang sinisising tao. To the point na ang solusyon lang naman doon is alisin mo sila sa buhay mo, no? Natatakot ka na merong sasabihin yung mga tao sa paligid mo. Eh kung nabibigatan ka na eh, no? Kung nabibigatan ka na sa buhay mo, wala namang magagawa yung mga tao sa paligid mo. Hindi ka niyan maisasalba. Walang magsasalba sa sarili mo, sa iniisip mo, sa pinoproblema mo. Walang iba, unang-una, kundi ikaw yun, no? Malamang yung mga family mo, ganyan, concern sa'yo. Pero pangalawa lang yan sila. Ang unang makakasalba sa'yo is yung sarili mo, no? Kaya lahat ng makakasama para sa'yo, alisin mo na daw yun, no? Magpaka-King of Cups ka dito, no? Yun. Yun yung energy mo for this coming days, Capricorn, no? So, yun lang. Kung nagustuhan mo ito, please continue or liking this video and subscribing to my channel. No? Bye!